Guys, mag-ingat yung mga may halaman guys. Kasi nandito sa mababang baybay ang mga uod guys. Ayan guys, so nakuha natin ito dito sa ating. Tingnan nyo yung ating mga halaman guys. Inubos yung dahon. Anong tawag sa, ano ito? Pangalan ng halaman na to? Yung halaman natin guys, ginawa na ng pobreng kahoy. Tinanggalan na ng dahon. So, mamaya i-check ulit natin ho. Nandito, may nagtago sa ilalim guys oh. Nako guys. Di siya gaano ano kasi magkakulay sila ng dahon ng halaman. Yan. Magkakulay kaya oh. Ano nangyari guys? Pati sa lupa meron guys. Yun guys oh. Wala kaya to dito sa Aratiles guys. Wala naman siguro kasi walang bawas ang dahon. So naglalakad sila guys. Naglalakad sa lupa. Siguro palipat-lipat sila ng area. Alright. So yan na muna dyan ngayon. Ngayon naman, try natin dalhin sa ating alagang manok. Baka matakot yung ating alagang manok nito. Daw. Baka matakot ito. Try natin. Okay, unang bungad. Nako, takot ang manok guys. <laughs> Guys, ang manok takot. Oh. Eh, takot ang manok guys, kaya maganda siya nito. Lagyan natin to ng kumukulong tubig. Eh, takot ang manok guys. Di kuhanin na lang natin to. Takot ang manok kasi sa sobrang laki. Sobrang laki naman. Sobrang laki ng mga uod. Try natin dito sa taas. Oh. Daw. Kayo dyan sa taas. Takot din ang manok guys. Ayaw, ayaw. Masyadong malaki daw.
Masyadong takot ang manok guys. Takot ang ating alagang manok. Kaya